I got soul.
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen.
Guys, nandito na po kami sa may airport. Yan. Airport. Ayan po yung Caticlan, guys. So, papunta na kami sa pupuntahan namin, guys. Parang kilala ko ito, ah. Mamaya ulit, guys. Hi, guys. Yan. Dito kami ngayon. Yan. Let's go, guys. Dito na tayo. Wait lang, guys. Later na lang ako magbi-video, guys. Dito kami sa may red trees. Ha? Oo. Ay, sarado. Araw gali. <laughs> Dito na kami sa Mansueto. Pasueod gali da. Uy. Wow. Pwede siguro mag-ano ila. Ito ngani, kutan-on don. Ay, may aya. Wow. Nakasarado anda nga daean. Ay, kianuhan gali nanda. Diba, nagpunta kami ng ano, guys. Ang ganda, ah. May CR sila dito. Malinis. Yan, may paliguan, guys. Tapos, yan. So, dito tayo.
Ay, barado. Yung lababo. Guys, nagbihis na ako ng pants. Ayan, naka-short na ako, guys. Ay, halata ako nga ano, girdle. <laughs> Hindi kasi pwedeng wala akong girdle, guys. So, yan. Dito na kami sa Monsuerto. Katag-od man kuno ang bago niya short. Hindi ka kaguwa karaya lang. Ha? Guwa? Nagguwa ka? Haman. Nami iya magtambay-tambay, love. Makaguwa ka man gali.
Ano pa kaguwa?
Nawa ang short. <laughs> Hambae kimo, pampaligos ko to dapat. Naastig, oh, medyo naka-jogging pants lang ako. Ay, naka-ano, pang-jogging.
So, kung nandun na rin. Forward. Uli.
Kaya. Oh. Diba? Monsuerto pa more. <laughs> Nakapang-jogging. Pang-jogging pa. Wow! Oh, kanami, guys. Uy, kanami, guys. Ginagto nami dito to. Naka-ano kaya. Wa ta nga abi nagdaea tsinelas. Hambae mo abi hindi magdaea bag. Hindi, hindi kita. Ay, makata. Pasti. Pero ho, maano kita dikara, love? Ito naman kita na. <laughs> Salamat, akatig, ah. Dapat to, dapat to na naman. Ay, astig na ba? May ano dito sa tunga? May ano dito, ho?
Cottage. Hindi ka makatabok ano?
Hi, guys. <laughs> Pang-jogging sabi ako nga mo. Ay, ano na ako? <laughs> Sige, takot ko kung sa ano, nami. Ay, cottage pala to.
So, ayan guys, nakapag-video na kami guys. Wait lang. Yan, mas maliwanag. Nakapag-picture na kami guys. Aray ko. Tsaka, ayan, naka-short na ako. Tapos si Soren, ayan, nagvi-video-video. <laughs> So guys, ang ganda dito, lalo na pag nag-overnight kayo. Ang ganda ng ano, ng mga kubo. Tapos merong mga ano dito guys, ah. Yan, mga bato-bato. And merong mga island sa gitna guys.
Isla-isla na.
Ayan no, yung nakikita nyo palagi sa picture. Tapos yan, tapos yun. May mga bahay sila sa gitna. Astig no? Tapos may mini ano dun oh. Dapat kasama yan sa ano eh. Ayun oh, may mga mini Boracay. Like katulad ng ganito oh. Tapos puti yung sand dito guys. Katulad siya ng Boracay. Look at this. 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 Ang ganda. So dumaan kami dito guys kasi total nandito na rin lang kami. Siyempre dadaan na kami dito.
Ito ah.
Saan? Sa baby ba yan? Dumaan kami dito para makita na rin tong lugar. Pero wala kaming ano makapag-overnight guys. Kasi ano, syempre bukas may pasok ako. Ayoko na nagmamadali ako palagi bago ako pumasok kasi malilate ako sa pasok ko guys. Katulad nung nagpa-Boracay kami, umagang-umaga pa kami. Actually, habol naman yon kung may motor. Di ba love? Alas 4 kita ng umaga umalis sa ano, Caticlan, Boracay. Sa Boracay gali. Tapos tumawid kami guys, mga 30 minutes lang.
Sobrang adlaw na.
Papuntang Caticlan. Tapos yung problema lang namin, nandun na kami, nakasakay na kami ng van. Kaso nagantay kami mga 1 hour. So syempre yung van patigil-tigil pa. Kaya ano, muntik na ako malate guys. So yan, ang ganda dito guys. As in, punta kayo dito guys, mag-overnight. So, konti lang yung video ko doon sa loob. Bibidyohan ko ulit. Konti lang yung mga ano nila, yung mga ano, kubo-kubo nila, konti lang siya. Pero ang ganda dito oh. As in, kung gusto mo na kayo-kayo lang, dito na lang. No love, no? Nami pa iyawa pa mo kaabot sa Boracay. As! <laughs> Grabe si Toto ah. <laughs>
Mami ako nakatagag to.
May paalin nga ngayon mo. Ay, ayaw mabi paligos. Ay, paligos labo. Ababo pa tong time.
Aso si Coco Martin ah. Yan guys, meron silang harang-harang na ganyan kasi para yan sa ano, may mga buhangin para hindi maano. Maganda dito, no? Kami yan mag-overnight. Manami gid matayo mag-overnight. Lalo na kung gabi eh. Tapos pagka umaga, ay may naliligo oh. Ayan oh. Ayan oh, may naliligo mga bata. Pagka umaga, kinabukasan, pagkagising mo, diretso ka dito, lublob ka agad sa tubig. Ay, ang linis ng tubig oh. Sarap maligo guys. Diba? Sila. Panahon ta na.
Guys, amat-amat na kami, guys. Ano na kami, guys, babalik na kami ng Kalibo. Suksukan ko pa ang pants nga tong gisi. <laughs>
Ano naman ko rin ko ano? Kita yun ako.
Tama na, sa kayon kita.
Kita ro mapa sa libutan.
<laughs>
<laughs>
Gago kang yun. Mabilis lang kami dito, guys. Dumaan lang kami dito eh. Wow. Yan. May kubo. Let's go. Uwi na kami, guys. Huh? Pwede man dun i-chat. Sanda.
Sige na ako.
Eh, hara daga no? Ay, oh gali. Basketball. Swent mo sweto.
Palabas na po kami guys. Yan guys. Labas na kami. Nakaano ka? Hindi ko alam kung may filter o wala. Ito po ang mahiwagang gate. Ready na si Soren. Ano love? Bye, Mansueto. Yan guys, uwi na po kami. So, kita-kits na lang tayo doon guys pagdating. Or, depende kung may dadaanan kami o wala. So, let's go guys. Hi guys, we're here na. Napagod kami guys. Nandito na kami guys. Dumaan kami sa all-in-one. Bumili kami ng tinapay, noodles, dalawa. Tapos, to. Ewan ko kung masarap to o hindi. Tapos, bumili kami ng juice na ilalagay sa mojito. <laughs> Mojito. Ewan ko, ba't bumili ako ng mojito? Sabi ko kasi bibili kami milk tea, napunta sa mojito. Ayun guys, dumaan lang kami doon. Actually, may dadaanan pa sana kami na isa pa. Kaso, makulimlim guys masyado, tsaka ano, parang uulan. Kaya hindi na kami dumaan doon. Kasi, siyan ka, anta. Tara, oh.
Kanet na kay?
Gutom ang. Yun guys, dapat tatlo yung dadaanan namin. Yung kwento naman doon sa isa, yung lighthouse kasi sarado. Kaya sa iba na lang kami tinuro ng nakatambay doon sa labas. Tapos, yun. At least may napuntahan kami. Okay lang naman. And, dumaan kami dun sa Mansueto. At may dadaanan pa kami sana. Tsaka yung Batsuya na sinasabi ni Soren na dinadaanan daw nila palagi dati. Eh, hindi na namin nadaanan kasi nga, ano, nakakatamad naman umalis na kasi makulimlim, tapos medyo umaambon-ambon, so nakakatamad. Sabi ko, diretso na lang kami para tuloy na dito, para makapagpahinga na din. So, ayan guys, kain tayo. Dapat ihalo-halo mo.
So, ayan guys, si Sorin lahat yung nag-drive kasi hindi ako makapag-drive kasi ano, wala pa akong lisensya guys. So, yan. Yan. Dapat bago siya ipalaman guys, i-ano-ano muna. So, yun lang guys yung vlog namin. Kakain na kami. Pagod kami pareho. Sakit ng puwet ko. So, yun na guys yung aming vlog guys. So, sana tuloy-tuloy yung vlog ko. At sana din tuloy-tuloy yung aking pag-edit guys kasi nakakapagod at nakakaantok po mag-edit. Kasi po may trabaho po ako ng araw. Tsaka gabi lang po ako makakapag-edit. So, yun na guys. Sana makapag-upload ako kahit weeklyhan lang siya. Or twice a week. So, yun na guys. Thank you guys for watching. And sana suportahan niyo ako sa aking mga susunod na vlog. At sana please don't skip ads and please like my video. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Love! Bye-bye kita. Yan. Bye guys! See you sa next vlog. <laughs>